Kag sa Good Vibes, mga kabataan nga may ara sang autism ang gintreat sa libre nga sine. Gin-adjust ang movie para mangin sensory friendly. Yaring report. Wala untat ang kadlaw ni Gentle Swanting Junior samtang nagalantaw sang movie nga Firefly. Nine years old na siya, kag first time niya makasulod sa sinihan. May autism si Gentle. Wala siya ginadala sa sinihan sang iya nga iloy nga si Shirley, kay basi masabada ng iban nga tawo sa iya sa sulod sang sinihan.
Sang una, wala gid siya kagilantaw sine.
Kay da, ano na, basi hindi sa maintindihan sa mga tao kung sabad. Sa mga kaupod, yung mga pareho, hindi maintindihan.
Di mas maka-enjoy na tanan sa intindihan na ina.
Dugay-dugay, nagdalaga na si Gentle sa sulod sang sinihan, pero okay lang. Nakaintindi ang mga kaupdanan niya sa sulod sang sinihan. Kaupod ni Gentle ang one hundred seventy-nine pagid ka mga kabataan nga may autism man, kag gintreat sila sang S M Cares, S M Cinema, G M A Pictures kag Autism Society of the Philippines sa pag-celebrate sang National Autism Consciousness Week. Suno sa kay Wendy Arroyo, ang presidente sa Autism Society of the Philippines Bacolod Chapter, kalabanan sa mga kabataan nga pre-identified kag naimbitaran sa movie screening ang mga first-timers sa pagsulod sa sinihan.
For many of them, this marks their first time entering a cinema. A milestone made possible by effort to address sensory challenges.
Ginpasanagan ang sulod sang movie house. Ginpahinayan ang audio sa pelikula para mangin sensory friendly. May ara abi sang iban nga mga kabataan nga may autism nga may sensory issues parehas na lang sa ten anyos nga anak ni Sharon Umbao. Naapresyar niya nga may sensory friendly nga pelikula para maka-enjoy man ang iya bata sa sulod sang sinihan.
Siya nga dahil may dala mo siya sensory issues. So, hindi siya gusto sang loud.
And let us now all enjoy the
Gahod, silaw, hindi siya pwede. So, di kay wala siya naka-enjoy.
So, nag, ano, nag-wild siya, nag-meltdown siya, nagwa na lang kami.
Suno sa management sang S M, ini para papabatyag sa mga kabataan nga may autism kag sa ilang mga pamilya nga welcome sila sa mall.
Today's event goes beyond adjustments to lights and sounds. It is about creating an environment where empathy, understanding, and inclusion thrive.
Sang Biyernes ini ginpatigayon kadungan sa siyam pa gid ka mga sinihan sa bilog nga Pilipinas.